Malakas ka nga, pero uulitin ko, dalawa kami!
Dalawa nga sila. At hindi ako natutuwa.
Ang cute-cute mo talaga, Derry. Ikaw na!
Gusto mo ba talaga yung tangang yan?
Hindi siya tanga.
Tanga.
Hindi, hindi lang siya masyadong matalino. Kuya, mag-isip ka nga. Kapag matalino yung kinuha ko, madali niya ako malalaman na vampire tapos wala na. Pero kapag si Derry, sakto lang, pwede ko pa siyang paikutin. Diba?
Tulong! Tulungan niyo si Victor!
Ha?
Hi, Derry. Hmm. Ako si Bebe. Pero you can call me Bebs.
Ano ba? May kumuha kay Victor!
May kumuha kay Victor?
May kumuha kay Victor?
Malakas ka nga. At mabilis rin. May ipinamana rin pala sa'yo ang daddy ko.
Daddy ko? Wala akong daddy. Ayoko na siya maging daddy.
Si Victor, ano? May nangyayaring masama sa aking anak.
Saklolo! Help! Saklolo! Help!